So today guys, uh, gagawa tayo ng chicken tocino. So ang kailangan lang natin is itong chicken breast, tapos itong tocino mix. Kahit anong brand ng tocino mix guys, yung mga nakasanayan yung ginagamit, pwede na rin yun. So ito yung ginagamit namin, Pamana. So tara, samahan niyo akong gumawa ng chicken tocino. So ito yung nabili namin guys na chicken breast. So hatiin lang natin. So yung kalahati, ibang putahe yung lulutuin natin. Tapos yung kalahati naman ang gagawin natin tocino. So isa, dalawa, tatlo, apat lang siguro mami, no?
Mm, tama na yan.
Apat lang. O, apat. O, lima. Pwedeng lima kasi marami itong tocino mix natin eh, marami.
O sige, ikaw.
So, sayang naman. Eh, pang, pang ano naman to, pang breakfast. So, una, hugasan muna natin tong chicken breast. Yan. So, okay na rin yung may ano guys, konting tubig para ma-dissolve naman yung tocino powder natin pag minarinate na natin tong chicken breast natin. So, ang gagawin ko nito guys, ihiwain ko lang siya ng manipis. So, wala namang specific na ano, na size, basta lang mahiwa siya ng manipis para manuot yung ano niya, yung marinade niya. Marinade ba tawag ng marinade? Marinade.
Marinade.
Yeah, marinade. Yan, hihiwain lang natin ng maninipis. Kayo nang bahala guys kung anong gusto nyong uh, kung anong size yung gusto nyo. Eh, yung sa akin, ito lang, mga ganitong size. Sakto na. Yan. Tapos ito, pwede rin siyang pahaba o pwede rin katamtaman lang. Depende sa inyo guys. Kayo nang bahala. Yan. Pwede rin ano, pwede rin buo. Ihiwain nyo lang ng palapad na ganyan. Pero nasimulan ko na siya ng regular lang na size.
Size.
So, okay na to guys.
Yan. Yan. So, ayan guys. Tapos na natin hiwain lahat ng breast ng manok. So, ang susunod natin gagawin is timplahan lang natin ng konting asin para medyo may alat siya ng konti.
Kasi yung tocino mix parang matamis siya, ano?
Oh, parang sobrang tamis din niya. So, konti lang. Pampalasa lang. Yan. Tapos, lagyan din natin ng black pepper. Ground black pepper. Konti. Yan, konti lang. Tapos, isusunod na natin itong tocino mix natin. Yan, ito. So,
Ubusin mo ba yan lahat, love?
okay, ubusin na natin ito lahat. Para medyo, ano, maano talaga. Yan, oh, mapula pa yung kulay niya. Mapula pa lang kulay nito, mami.
Hindi ko nga alam, mapula pala.
Mm, mapula pa lang kulay nito, guys. So, hindi mo na siya kailangan, ano,
Lagyan ng coloring or ng ketchup.
oh, lagyan ng food coloring o ketchup. So, mapula na pala siya. So, ang i-add lang natin ito, konti, pampa-dark ng kulay is yung uh, soy sauce. Konting soy sauce lang, guys. Pampa-add lang ng kulay.
Siguro hindi mo need iubos lahat, love.
Oh, siguro hindi ko uubusin kasi marami. Marami pa, oh.
Marami, oh. Huwag mo na lang ubusin para sa susunod meron pa.
Oh.
Hindi naman siya na stale kasi powder.
So, naghugas ako ng kamay, guys, ha.
Are you sure?
Yeah.
<laughs>
Mas maganda kasi, guys, pag kamayin mo, mamimix siya ng maayos.
Mm-mm.
Ayan. So, mamarinate talaga ng tama yung ano natin, chicken tocino. Ayan. So, hindi ko na iubos, guys. Ah, uh, halos uh, half lang yung nagamit ko. Tapos, lagyan natin ng konting soy sauce. Pampakulay lang, guys.
Yan. Ito yung ginagamit namin, no. Wala na kasing Silver Swan, guys. So, ito na lang yung gagamitin natin. Ito lang yung available sa store, eh. Mas gusto din namin yung Silver Swan. Kasi yun yung, ano, palagi namin ginagamit sa bahay.
Pero masarap din yung Marca Peña. May lasa siya.
No, masarap din itong Marca Peña. Yan. Yan. So, isa din to sa i-add natin, guys, pampakulay, paprika. Kung meron kayong paprika, pwede niyo ring lagyan ng paprika. Kung wala naman, di okay lang. Ito pampakulay lang to, guys. Pampadagdag din ng ano, lasa at bango. Yan. Paprika powder. Yan. So, imamarinate lang natin to guys overnight. Tapos pwede na natin itong uh, lutuin bukas ng umaga pang ano, pang almusal. I-wrap na natin guys at ilagay na natin sa fridge para uh, ready na siya bukas. So yan, lagay na natin ito dito. Lagay ng space.
Pasensya na. <laughs> Ayan, may kaldero pa ng uh, hot choco.
Yan.
Okay.
So, yan lang muna for tonight guys. Um, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. And sa susunod namin na video, ita-try natin uh, iluto yung na-marinate natin. So, please subscribe. Bye!